So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Nag-drop na pala yung veil tail natin na yan. Yan o, nag-drop na yung veil tail natin. Yan sa baba, yan o. Di dito makita kaya doon tayo, yan o. First drop. Yan. Sobrang dami ng buti nakapagpa-drop na tayo ng veil tail, yan o. Yan. Yan, sobrang solid yan o. Nandun pa. Yan o. Sobrang rami ng fry ng veil tail natin. Dito kasi may laman na rin to eh. Yan. Ay wala to. Parang wala pa yan laman. Male natin na veil. Mamaya separate na natin. Alisin muna natin tong breeder natin. Baka kasi kainin. Breeder na lang alisin natin dito ata. Yan. Baka kasi kainin yung mga fry. Yan. Ayaw pa magpahuli pa nga. Huli ka na. Ayan o. Bilis tumakbo. Ayan, kanina pa lang ata ito ng anak eh. Ito yung hinihintay pa natin na mag-drop. Kaya siniparit na natin. Ayaw pa magpahuli. Pahuli ka na, girl. Ah, pahuli yan. Nahuli natin. Lipat muna natin dito. Dito muna natin siya. Pangsamantala. Kasi mamaya na lang natin yan dyan kukunin ng mga fry. Green water na yung dito natin, oh. Yan. Green water na yung sa GBT natin. Mga naselect na natin tong GBT, mga short body. Ito yung mga kal nito sa GBT natin yan, ang mga Yamabuki na yan. Direkta na yan sa Yamabuki natin. Then to yung kal natin sa lemonade yan. And then ito yung mga nakaling natin, yan oh. Yan. Medyo marami yung nakuha natin na gold dito. Sa GBT, wala pa dito. Tagal dito mag-drop sa GBT. Ano, tagal dito mag-drop. Dito, wala pa, tagal dito pa. Itong Dark Choco tas GBT yan. Yung dalawa yan. Tagal yan mag-drop. Tingnan natin kasi may alisin tayo dyan. Full gold natin. Medyo marami-rami na. And then nakapagpalabas na rin tayo ng veil tail. Yan, ito yung ginamit natin na male dyan. Yan o. Yan yung male na ginamit natin dito sa ating veil tail na nag-drop yun o. Yun, paldo na naman tayo. Yung cheetah natin, dito natin linagay yan sa malawak na lalagyan. And then sinama natin yung GBT. Fry ng PKBM. Ito, mga PKBM pa dito natin. No? Available na itong PKBM natin kahit maliliit. For out na to. Yan, mura lang to. 250. Lahat na to. Yan.
Mga red eye natin. Dito sa red eye, medyo matagal-tagal pa to kasi medyo maliit pa yung fame natin. Isa lang kasi yung fame natin sa red eye. Yan o, dalawa yung male natin. Pero solid yung isang male natin. Yung super short body. Kaya hanap na lang tayo ng red eye na ganyan na PKBM. So available na rin tong PKBM natin dito, mga ano yan, oh, 3 per 1K. Yan, ito yung fame. Ito yung mga male. Yan. Green water na nga kasi sobrang init. Kaya yan, nasisinagan sila, outdoor kasi to. Ito pa. Yan, mga Yamabuki natin. GBT, available na rin yung GBT natin. Mga virgin na GBT to. Yan. Mga dark choco, medyo malalaki na yung dark choco natin, oh. Pero magkakaling pa tayo dyan. Yan. Hindi makita. Hirap makita sa dark choco, sobrang itim kasi. Ginugrom natin. Yan, mga Yamabuki pa yan. Then dito, marami tayong Yamabuki yan, oh. Yamabuki pa. Mga naghahanap din Yamabuki yan. Marami tayong Yamabuki dyan, Layer Del round. Yan. Dito, linisan natin to. Yan, dito. Nakalagay dito yung mga BKBM natin na isa. And then ito, yung full gold na round tail. Yan. Mamaya, select natin yun. Dito natin yung lilipat na mga fry. Kasi dito lagay natin dyan ng mga fry. Yan. Ang green water na. Mas good kapag green water to. Yan. Mas nagaganda na kung green water. Kasi yan, nag-enhance yung kulay nila. Mas lalong gumaganda yan, oh. Gold na gold. Sobrang ganda ng full ng GBT natin. Selecting na yan. Ito yung fry, yan, oh. Sobrang rami ng fry nito. Mga nasa 30 pieces. Yan, first drop pa lang yan, pero nasa 30 pieces na. Ano. Paldo na naman si KB Keepers. Buti walang nakain. Yan. Sana makapagparami tayo ng veil tail na, ayan. Ayan, ganyan. Full gold. Yan. Medyo nga wala pa tayo nakuhang orange orange. Sana, ano kaya itong lumabas dito? Para mga marble, ah. Sana mga veil tail to. Para makakuha tayo ng mga ito. For breeding natin yan eh. Ito. Yan muna siya, pansamantala. Yan. Ito yung male. Yung BKBM natin. Sobrang itim. Kita natin dito yan. Medyo malalaki na yung fry na first batch. Ano? May 4 pieces na fry. Yan. Then, meron pa dun. Marami pa. Yan. Hanggang dito na lang guys yung ating update. Yan. Pinakita lang natin yung nanganak natin na veil. Yan. Happy fish keeping.